Bakit ang pinakamangmang ang sumasakop sa kapangyarihan? Ang walang kupas na pananaw ni Machiavelli ang paradoha ng kapangyarihan. Napatingin ka na ba sa isang lider, sa politika, negosyo, o kasaysayan, at naisip, paano sila nakarating doon? Mula kay Emperador Nero, na tumutugtog ng lira habang nasusunog ang Roma, hanggang sa mga modernong panloloko sa korporasyon tulad ni Elizabeth Holmes, na nagtayo ng imperyo sa mga hindi natupad na pangako, ang pag-akyat ng mga tila hindi karapat-dapat ay isang nakakapagtakang pattern. Bunga ba ito ng pagkakataon, o may mas malalim, halos sinadyang lohika sa likod nito? Ngayon, bubuksan natin ang paradohang ito sa lente ni Niccolò Machiavelli, ang pilosopo noong ika-16 na siglo na ang kontrobersyal na aklat, Ang Prinsipe, ay nagpapakita kung bakit madalas na magkasama ang kamangmangan at kapangyarihan. Hindi lamang ito sinaunang karunungan, ito ay isang psikolohikal na penomeno na humuhubog sa ating mundo, mula sa mga opisina ng ehekutibo hanggang sa mga balota. Sumama sa amin habang sinisiyasat natin kung bakit ang pinakakaunti ang kwalipikasyon ay minsan ang may pinakamalaking impluensya, at kung paano ang pag-unawa sa dinamikong ito ay maaaring magbigay kapangyarihan sa atin na mag-navigate o baguhin ang mga sistema sa paligid natin. Ang epekto ng Dunning-Kruger at labis na kumpiyansa. Kinukumpirma ng modernong sikolohiya ang mga obserbasyon ni Machiavelli sa pamamagitan ng epekto ng Dunning-Kruger, isang cognitive bias kung saan ang mga pinakakaunti ang kakayahan ay labis na tinatantya ang kanilang husay, habang ang mga eksperto, na alam ang kanilang limitasyon, ay minamaliit ang kanilang sarili. Tulad ng isinulat ni Shakespeare, ang mangmang ay nag-aakalang siya ay matalino, ngunit ang matalino ay alam na siya ay mangmang. Isang pag-aral noong 2020 sa Journal of Personality and Social Psychology ay nagpakita na ang mga individual na labis ang kumpiyansa ay madalas na itinuturing na mga leader, anuman ang kanilang tunay na kakayahan. Ipinaliwanag nito ang mga figura tulad ni George Armstrong Custer, na ang walang ingat na kumpiyansa ay nagdulot ng mga promosyon sa kabila ng mga malalang desisyon, o mga magnet sa teknolohiya tulad ni Adam Neumann ng WeWork, na ang karisma ay nakakuha ng bilyon-bilyon kahit na may sira ang modelo ng negosyo. Ang ating utak, na nakawire pa sa pagiging simple, ay nagkakamali sa kumpiyansa bilang kakayahan, na nagbibigay daan sa mga hindi karapat-dapat na umakyat. Ang epekto ng network ng inkompetensya. Napansin ni Machiavelli ang isang nakakabahalang katotohanan. Ang unang paraan upang tantyahin ang talino ng isang pinuno ay tingnan ang mga hinintay niya sa kanyang paligid. Ang mga lider na walang kumpiyansa ay pumapalibot sa kanilang sarili ng mas hindi gaanong karapat-dapat na mga nasasakupan upang protektahan ang kanilang autoridad, na lumilikha ng isang kaskad ng inkompetensya sa institusyon. Tinutukoy ito ng psikolohistang pang-organisasyon na si Thomas Chamorro Premuzic bilang tagtuyot ng kakayahan. Sa sinaunang Roma, pinalitan ni Emperador Commodus ang mga mahuhusay na administrador ng mga mapanlinlang na nagpapabilis sa pagbagsak ng imperyo. Sa modernong Brazil, ang mga hinirang sa politika ay madalas na nakakakuha ng posisyon sa pamamagitan ng koneksyon, hindi sa merito. Ang epekto ng network na ito ay nag-insulate sa mga lider mula sa kritisismo, na nagtataguyod ng mga kapaligiran kung saan ang katapatan ay mas mahalaga kaysa sa talento at ang pagtatanong ay hindi hinihikayat.
Ang paghihikayat ng cognitive closure. Bakit sinusunod natin ang mga leader na nag-alok ng simpleng sagot? Nagbibigay ang psikolohiyang kognitibo ng sagot. Ang ating pangangailangan para sa katiyakan, o cognitive closure, ay humihila sa atin patungo sa mga dikotomikong salaysay, lalo na sa mga panahon ng krisis. Ang mga eksperto, na may kanilang masalimuot na mga salungat, ay madalas na nabibigo na matugunan ang pangangailangang ito. Naintindihan ito ni Machiavelli. Ang karamihan ng sangkatauhan ay nasisiyahan sa mga anyo, at mas naapektuhan ng mga bagay na mukhang totoo kaysa sa mga tunay. Isang pag-aral noong 2017 ng Yale University ay nagpakita na kahit ang mga individual na may kasanayan sa matematika ay binago ang datos upang iayon sa kanilang mga paniniwala, na inuuna ang kaginhawahan kaysa sa katotohanan. Mula sa mga debate tungkol sa pagbabago ng klima, hanggang sa mga patakaran sa kalusugan, ang mga simpleng pangako ay palaging nangunguna sa masalimuot na realidad na nagpapalakas sa apela ng mga inkompetenteng leader. Ang hadlang ng moralidad. Ang pinakanakakabahalang pananaw ni Machiavelli ay ang mga pagsasaalang-alang sa moralidad ay maaring magpahina sa mga matatalinong individual sa mga laban para sa kapangyarihan. Isinulat niya, kailangan ng isang prinsip na matutong huwag maging mabuti. Ang mga walang etikal na pag-alala ay gumagamit ng mga estratehiya, panlilinlang, pamemeke, mga hindi natutupad na pangako, na iniiwasan ng mga may prinsipyong kalaban. Sa Roma, ang integridad ni Cicero ay natalo sa walang awang diskarte ni Julius Caesar. Ipinapakita ng modernong pananaliksik, tulad ng isang pag-aaral mula sa University of British Columbia, na ang mga katangiang psychopathic, tulad ng kawalan ng empatiya, ay naugnay sa mabilis na pagsulong kapag ipinares sa kagandahang panlipunan. Lumilikha ito ng karera patungo sa ilalim, kung saan ang mga hindi etikal na taktika ay nagiging pamantayan, na muling hinuhubog ang mga sistema upang paboran ang manipulasyon kaysa sa merito. Ang hadlang ng moralidad. Ang pinakanakakabahalang pananaw ni Machiavelli ay ang mga pagsasaalang-alang sa moralidad ay maaring magpahina sa mga matatalinong individual sa mga laban para sa kapangyarihan. Isinulat niya, kailangan ng isang prinsip na matutong huwag maging mabuti. Ang mga walang etikal na pag-alala ay gumagamit ng mga estratehiya, panlilinlang, pamemeke, mga hindi natutupad na pangako, na iniiwasan ng mga may prinsipyong kalaban. Sa Roma, ang integridad ni Cicero ay natalo sa walang awang diskarte ni Julius Caesar. Ipinapakita ng modernong pananaliksik, tulad ng isang pag-aaral mula sa University of British Columbia, na ang mga katangiang psychopathic, tulad ng kawalan ng empatiya, ay naugnay sa mabilis na pagsulong kapag ipinares sa kagandahang panlipunan. Lumilikha ito ng karera patungo sa ilalim, kung saan ang mga hindi etikal na taktika ay nagiging pamantayan, na muling hinuhubog ang mga sistema upang paboran ang manipulasyon kaysa sa merito. Ang papel ng kapaligiran, hindi lahat ng sistema ay pantay na nagbibigay gantimpala sa inkompetensya. Kinilala ni Machiavelli na ang mga kapaligiran ay humuhubog kung sino ang umaakyat. Kung saan ang feedback ay agarang, tulad sa operasyon o inhinyeriya, ang kakayahan ay nangingibabaw. Ngunit sa politika o mga hierarchy ng korporasyon, kung saan ang mga resulta ay naantala o naitatago, ang inkompetensya ay umuunlad. Ang sentralisadong kapangyarihan, mahinang accountability, at mga subhetibong layunin ay lumilikha ng matabang lupa para sa mababaw na kagandahan. Ang krisis sa pananalapi noong 2008 na hinimok ng mga insentibo sa panandaliang kita, ay nagpapakita nito. Sa kabilang banda, ang dual board governance ng Alemanya ay lumalaban sa inkompetenteng pamumuno sa pamamagitan ng estrukturang pangangasiwa. Sa pamamagitan ng pagdidisenyo ng mga sistema na may malinaw na feedback, ipinamamahaging kapangyarihan, at transparency, maaari nating ikiling ang timbangan patungo sa merito. Mga psikolohikal na taktika ng mga inkompetenteng leader. Ang mga inkompetenteng leader ay hindi nagpapanatili ng kapangyarihan ng hindi sinasadya. Sila ay gumagamit ng mga sinadyang taktika. Sinasamantala nila ang tribalismo, na ginagawang pagtataksil ang kritisismo, upang pagsamahin ang kanilang pagkakakilanlan sa kanilang mga tagasunod. Sinasadya nilang labis na pasanin tayo ng kaguluhan, na naubos ang ating kakayahang mag-analisa ng kritikal. Binabago nila ang mga salaysay upang wasakin ang katotohanan, tulad ng babala ng doublethink ni Orwell. At sinasamantala nila ang ekonomikong kawalan ng katiyakan, na nag-alok ng mga chivo expiatorio kaysa sa mga solusyon. Mula kay Najib Razak ng Malaysia hanggang sa polarisadong politika ng Brazil, ang mga estratehiyang ito ay nagpoprotekta sa mga lider mula sa pananagutan, na sinasamantala ang ating mga kahinaan sa kognitibo sa isang komplikadong mundo. Pagtatayo ng resistensya. Ang kamalayan ay ang ating unang linya ng depensa. Sa individual na antas, linangin ang intelektual na kababaang loob upang labanan ang maling katiyakan, hasain ang literasya sa media upang salain ang kasikatan mula sa substansya, at yakapin ang pilosopikal na pagmumuni-muni upang malampasan ang emosyonal na reaktibidad. Sa kolektibong antas, kailangan natin ng mga sistema na may matibay na accountability, kognitibong pagkakaiba-iba, at transparency upang ilantad ang inkompetensya. Ang edukasyon ay dapat unahin ang critical na pag-isip at ethical na pangangatwiran, tulad ng ginawa ng mga dakilang sibilisasyon ng Atenas at Florence. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga dinamikong ito, maaari tayong lumikha ng mga lipunan kung saan ang merito ang nangingibabaw. Ang hamon ni Machiavelli. Hindi ipinapakita ni Machiavelli ang mga madilim na pattern na kanyang inilarawan, ipinapakita niya ang mga ito bilang realista. Hindi ang mga titulo ang nagbibigay dangal sa mga tao, kundi ang mga tao ang nagbibigay dangal sa mga titulo, isinulat niya, na nagpapaalala sa atin na ang kapangyarihan ay dapat makuha sa pamamagitan ng karapat-dapat na paggamit. Ang kanyang mga pananaw, kasabay ng modernong sikolohiya, ay nagpapakita kung bakit madalas na umaakyat ang inkompetensya, ngunit din kung paano natin ito malalabanan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga kahinaan ng tao, pagdidisenyo ng mas mahusay na mga sistema, at pagpapalakas ng personal na katatagan, maaari tayong bumuo ng mundo kung saan ang katalinuhan at moral na tapang ang mananaig. Pag-isipan ang inyong mga komunidad, saan lumilitaw ang mga pattern na ito, at paano natin ito mababago. Ang pagpili ay sa atin, na maunawaan ang kadiliman at lumikha ng liwanag.